Sir Romeo, magandang hapon po and uh, Ma'am Angela. Baka pwede niyo pong pakikwento kay Attorney Villamor kung ano po ang nangyari.
Nasabi po sa akin nung kaibigan niya, si Ernel po, eh, nung nag-inom po kasi sila nung June thirty, kasi po birthday po nung aking hipag. <clears throat> Ngayon po, nung gabi pala po na yun, ay nung pagkatapos po nilang uminom, lumabas po sila para po ihatid yung kanilang isang kaibigan sa trabaho. Tapos yun daw po, nung pagkalampas daw po nila, pa pauwi na daw po sila, pagkalampas po nila doon sa barangay hall, eh, bigla daw po silang hinuli ng mga barangay tanod.
Basta lang kayo hinuli ng barangay tanod?
Opo.
Hindi pa kayo magulo noon, hindi kayo nagsisigawan dahil mga lasing kayo.
Hindi naman po, dalawa lang po kaming pauwi eh.
So kahit lasing kayo, alam nyo pa rin yung ginagawa nyo, hindi naman kayo ganun kalasing talaga.
Opo, opo. Hindi naman po.
Bakit daw kayo hinuli?
Hindi po, hindi ko po alam kung bakit kami hinuli.
Taga doon din ba kayo sa barangay na yan?
Opo.
Kilala niyo yung mga barangay tanod na nanghuli sa inyo?
Hindi po eh.
O pagdating sa barangay, di- so hinuli kayo, dinala kayo sa barangay.
Opo.
Anong nangyari pagdating niyo sa barangay?
Nagpatawag po ng pulis si Kagawad.
Paul po. Almerol po.
Yan po yung nirereklamo po si Kagawad Paul Almirol ng Barangay Maitimba, Laguna.
Bakit si Kagawad por Almirol nagpatawag ng pulis?
Hindi ko po alam kung bakit siya nagpatawag ng pulis.
So sino, siya rin ba ang nagpahuli sa inyo?
Opo.
Siya rin. Paano nyo nalaman na siya ang nagpahuli sa inyo?
Nandun po siya sa barangay hall.
Do, so nung dinala kayo ng mga, nung dinapot kayo ng mga barangay tanod, dinala nila kayo kay Kagawad Almirol.
Opo.
O, so nung dinala kayo kay Kagawad Almirol, ano sinabi ni Kagawad Almirol sa inyo?
Wala po, nagpatawag na po siya ng ano, ng...
Hindi, sa inyo. Wala sinabi?
Wala po.
Kayo, hindi nyo siya tinanong, Kagawad, bakit po kami dinampot ng mga barangay tanod nyo? Hindi nyo tinanong ng ganon?
Hindi po.
O paano nyo nal- nalaman nyo ba rin kinalaunan bakit kayo dinampot ng mga barangay tanod?
Hindi po.
So, nagpatawag siya ng pulis.
Opo.
May dumating bang pulis?
Meron po, dalawa.
Paano nyo nalaman pulis yung mga dumating?
Nakita ko po nung doon sa barangay.
Naka-uniforme sila?
Opo.
Okay, nakilala nyo sila kung sino sila?
Hindi nga po eh.
Al- nalaman nyo ba kung saan sila pulis? Saang, saang probinsya? Saang bayan?
Sa Laguna lang din po yan eh.
Laguna lang, okay.
Opo.
Nung dumating yung mga pulis, anong nangyari?
Bigla po silang pasok ng barangay hall.
Tapos,
Hinawakan po ako dito sa kamay.
teka, ilan ba kayong dinampot?
Dalawa po.
O, nasaan yung isang kasama mo?
Nasa, nasa Laguna po.
Hindi, nandun, nung araw, nandoon din kasama mo.
Opo.
So, dalawa kayong dinampot. Nung dumating yung mga pulis, anong ginawa sa'yo ng pulis?
Dalawa po kami. Binugbog po kami.
Si Kagawad Almirol, nasaan nung binubugbog kayo ng mga pulis?
Nandun po sa loob ng barangay hall.
Nakikita niya binubugbog kayo?
Opo.
May sinasabi ba siya habang binubugbog kayo ng mga pulis?
Tsaka po nung... Wala po.
Wala siyang binabanggit?
Wala po.
Kayo, anong ginawa niyo nung binugbog kayo ng mga pulis?
Wala po.
Wala, hindi kayo sumigaw, hindi kayo umangal na wag niyo kaming bugbugin, wala kayong kas- wala kaming kasalanan, gano'n. Hindi kayo nagsalita ng gano'n?
Hindi po kasi sobrang sakit na po ng tiyan ko nung pagkasipa po sa akin eh.
Okay. Eh yung mga barangay tanod, nasan sila nung binubugbog kayo ng mga pulis?
Nasa labas po.
Gaano katagal kayong binugbog ng mga pulis?
Mga kalahating oras lang po.
Meron kayong medico legal?
Opo.
Gaano katagal kayong dinetain iho dun sa barangay?
Mga isang oras po at...
Isang oras lang?
Paano yun? Nung, nung dinala kayo sa barangay, hindi kayo hindi kayo ginawa ng blatter, hindi kayo pinapirma na kung anong papel?
Hindi po eh.
So after nung mabugbog kayo, ano na nangyari?
Ayun na po, pi- dinala na po namin siya sa ospital nung, kin- nung umaga na po. Maliwanag na po yun.
Okay, isang oras lang ba kayong dinetain sa barangay?
Opo. Opo.
Paano kayo paano kayo nakalabas? Ano?
May sumundo po sa amin. Yung biyanan niya po.
Ah, so natawagan mo siya, natawagan, may natawagan kayo na nandun kayo sa barangay.
May tumawag po sa amin na malapit lang po doon sa barangay na ang sabi po ay may dinampot nga daw po na tao, dinala daw po sa barangay.
Hindi kayo nag-complain, hindi kayo nagpa-blatter, hindi kayo bumalik kay, sa barangay, kay barangay captain, sinumbong nyo si barangay kagawad.
Nag ano po, yung yung Arnel po, nagpa-blatter po yun.
Hmm.
Tapos yun nga po, inalam po namin kung ano po yung nangyari doon po sa konsyehal. Pumunta po ako doon.
Sa kagawad.
Opo, pumunta po ako doon sa barangay.
Okay. Ah, uh-uh.
Kasama ko po yung biyenan ko tapos yung Arnel nga po.
Mm-mm.
Eh, tapos yun nga po, nung ano, nung nagpapali- nagpaliwanag po kami kung bakit po ganun po yung ginawa po sa kapatid ko.
Teka, iho, yung video mo na sumu- sa barangay yun, nasa barangay ka nun?
Nasa bahay na po.
Sumusuka ka? Ah, okay.
Nasa bahay na po nun.
Pero ito, hindi naman nila madideny na nasa barangay sila dahil sinundo nyo sila doon sa barangay, di ba?
Opo, sinundo po ng biyenan ko sa barangay.
Okay. Paano nyo nalamang nandoon sila sa barangay? May tumawag.
Opo, may tumawag po sa amin.
Sila rin tumawag. Sino tumawag? Taga-barangay din.
Yung boss po nung biyenan kong lalaki.
Ah, okay. So may mga testigo tayong nadala sila sa barangay, ha? Kasi baka i-deny nilang galing sa barangay to. Okay? Eh yung kasama mo, nasan na?
Nasa Nagcarlan po.
Ano, hindi siya nagko-complain?
Hindi po.
But hindi ba siya nabugbog?
Nabugbog din po siya.
Pero ikaw, magko-complain ka. Yung bang mga pulis hindi mo nakilala?
Hindi po.
O sige. Si Kagawad Armiror, hindi nyo pa nakausap maski minsan? Hindi.
Nakausap po namin nung pagpunta po namin ni La Arnel doon po sa barangay.
Ah, ano sabi niya?
Yun nga po, nung tinanong po namin bakit naman po ganun yung ginawa po sa kapatid ko, eh di, ang sagot niya po, di pinatikim.
Hmm. Pinatikim.
Opo.
Okay.
Yun po yung sagot.
Ganun lang ang sinabi niya.
Opo. Kaya po nung, opo, nasa barangay po.
Nung pinuntahan niyo siya, nasan siya? Sa barang, nasa barangay siya?
Kaya po nung sinabi niya po yun, naiyak na po ako kasi yung rason niya po na sinabi niya pinatikim, eh, halos patayin na po nila yung kapatid ko eh. Kasi natanggalan po siya ng lapay, nadurog po yung lapay niya.
Ano, ano? Lapay? Nat yun ang injury niya.
Opo. Opo, naoperahan po yan, sir.
Naoperahan po ako.
Nadurog po yung lapay niya.
Nandito.
Ang ah, kwento mo din sa aming researcher, dahil masama daw ang tingin mo kay Kagawad ah, Almirol, kaya ka binugbog. Kung tama ba?
Opo. Yun po ang sabi nila.
Hindi, ano yan? Lumalabas talaga dyan, ano, baka lumalabas, may arbitrary detention pa yan eh. Kinulong nila ng, tapos binugbog pa.
Ano pa ang nangyari sa'yo doon, Sir Romeo?
Kwento mo yung pagbugbog sa'yo.
Kwen- kwento mo na sige, sir, para malaman namin kung paano po kayo tutulungan.
Romeo, kailangan magsalita ka kasi kung magpa-file tayo ng kaso, i-interviewin ka, isusulat lahat ng sasabihin mo. Ngayon, kung hindi mo naman sasabihin lahat yan ng malinaw, paano tayo, paano natin maiaayos yung complaint na ipa-file natin, ha? Tandaan mo yan, ha? Yung bang, yung bang kasama mo, hindi mo pwedeng makuha kahit witness man lang?
Hindi po eh.
Yung kasama mong nakulong doon, hindi ba natin pwedeng kausapin yun?
Maliban doon, ano pa ang nangyari? Pagtapos nun, may naaalala ka pa ba?
Ang
Bago mangyari yon, ano ang mga pangyayari?
yung ano po, yung kumain po kami ng ano, ng pares.
Okay.
Bago po nangyari yung pambubugbog sa amin.
Okay.
Nung hinatid po namin yung katrabaho namin, napadaan po kami sa barangay hall.
Mhm.
Nung pauwi na po kami, nagsabi po yung barangay tanod na masama daw kami tumingin.
So, y- yun ang dahilan.
Hindi lang ikaw. Mm-mm.
Kasi tinanong kita kanina.
Opo, yun po.
So, yun ang dahilan. Dahil sa masama kayong tumingin, kanino?
Opo.
Kay, kay Kagawad.
Doon po sa ano, barangay tanod na nasa labas ng barangay hall.
Okay.
Tapos nun po, pauwi na po kami noon.
So, ang nakatinginan mo, yung barangay tanod. Ganun ba?
Sig opo.
Tapos, dinampot kayo ng mga barangay tanod, dinala kayo sa loob ng barangay hall at doon yung nakita si Kagawad Almirol.
Opo. Opo.
At siya naman ang nagpatawag ng pulis.
Opo.
Nadinig mo bang nagsalita siya at sinabing tumawag kayo ng pulis?
Opo.
Kanino niya inutos yung tumawag kayo ng pulis?
Sa barangay tanod po.
So, gaano katagal bago dumating yung mga pulis?
Wala pa pong thirty minutes, nandun na yung pulis.
Wala pang thirty minutes, nandun yung mga pulis.
Opo.
Ano na lang, ah, mag-coordinate tayo sa kabila. Kunin niyo yung number ko. Tingnan natin kung saan maganda i-file yung complaint. Siguro, if, if mag, si Kagawad, mag-file tayo sa ano sa D I L G o di kaya sa, sa ombudsman, ha, ng admin case.
Mm-hmm.
Pero maraming possible criminal cases din yan. Baka nga pwede pang pumasok ang torture dyan dahil nakadetain ka eh. Nung binugbog kayo eh. Tingnan natin kung maga- makakagawa tayo ng para ma-identify natin yung mga pulis, ha.
Opo.
Opo.
Tingnan natin, ha. Napansin nyo ba kung may C C T V camera sa loob ng barangay?
Ano po, meron po silang C C T V nung ano, eh kaso po pagpunta po namin doon, pagpunta ko po nung kinabukasan, sira daw po yung C C T V.
Hmm. Romeo kayo, nung dinala kayo sa barangay, hindi kayo dinala sa kulungan or ano man, nandun na kayo sa, nakaupo lang kayo doon.
Hindi po. Doon lang po sa loob ng barangay hall.
Ito, nasa kabilang linya po natin yung Provincial Director na po ng Laguna P N P, si Police Colonel Harold Depositar. Attorney Freddy, magandang hapon po, Colonel Depositar. Kakausapin po kayo ni Attorney Villamor.
Hindi ko po alam eh.
Okay, ganito, Colonel, kasi nung July one, itong complainant namin, uh, dinampot ng mga barangay tanod at pinasok sa barangay. Anong barangay yon, iho?
Barangay Maitim po.
Barangay Maitim ng Bay Laguna.
Bae, o sige po.
Opo. Pagpasok po nila doon, opo, pagpasok po na, nila doon, nandoon yung kagawad por Paul Almirol at nagpatawag ng pulis.
Complainant, may complainant po tayo. Okay. Okay. Okay po.
Supposedly. At may dumating na dalawang pulis, kaya nasabing pulis sila dahil naka-uniforme.
Opo.
O Bae.
Pagdating daw po ng dalawang Hindi po namin masabi kung ba, pulis ng Bai yun o ano, pero nang, nangyari po yan noong July one, anong oras sila dumating doon sa barangay?
Ng Bae po. Ah, hindi natin masabi. July one.
Yung mga pulis, anong oras dumating sa barangay?
Tanda mo case, ah.
Ano po? Alas dose.
Ha? Ha?
Alas dose.
Alas dose ng gabi, madaling araw na.
Opo.
Alas dose po. Kasi po, pagdating ng mga pulis, binugbog sila ng mga pulis. Tapos, bunog, binugbog po.
Binugbo ng pulis sa Bae.
Opo. Ang problema po,
Ano po allegation, ano po allegation against them?
ah, uh, ang sabi po nitong tao, nitong complainant is, na, may, nakating, may nakatitigan siyang isang barangay tanod, hindi nagustuhan, dinampot sila ng mga barangay tanod, pinasok sa loob ng barangay hall.
Like,
Pagdating doon, nandun si Kagawad at si Kagawad naman nagpatawag ng pulis at may dumating na dalawang pulis at binugbog sila.
aba, naka,
Pagkabugbog ng mga dalawang pulis, umalis na rin. Kaya siguro ito, yung bang mga pulis, pag nakita mo, ma-ident, makikilala mo?
oh,
Hindi po eh.
Hindi.
Kasi daw po, gada po titingin po sila sa mukha ay nahampas daw po sila ng sariling tsinelas.
Ah, okay.
Dumugo nga po yung tenga ko dito eh.
Kaya hindi po nila nakuha na ano, mak- mak- mamukaan yung pulis.
So, Colonel, yun ang problema namin. Hindi rin ma-identify nitong aming complainant kasi
Unidentified po.
oh,
ayo, pag tinitingnan sila sa mukha, nagagalit o pinagsasabihan kayo.
kasabi mo na.
Pinagsasampal po sila ng sarili nilang tsinelas.
Pero, Colonel, I know you have ways of doing things. Malalaman at malalaman nyo kung, may, kung sino yung mga pulis na yan, kung talaga nangyari po yan.
July one.
July one po, alas dose ng gabi, madaling araw.
July one, alas dose ng gabi, meron po Barangay
Sa Barangay Maitim.
Opo.
Maitim. Unang-una, meron po kayong complaint ngayon.
Hmm.
Ang pwede pong isang gawin ay kung nasa Bae sila, nasa Bae po ba, dapat nalaman ng chief of police yan at ang chief of police mo ang magkakandak na investigation muna.
Na, gagawin namin pero gusto ko po sanang uh, ma-involve din kayo kasi nga po, uh, baka, baka po pulis ng Bai yun, kaya baka magkaroon ng cover up kung gano'n.
Ayo! Actually, ang gagawin ko po dyan, dahil kayo... Ah, okay, okay.
Yun po ang problema namin eh.
Sige.
Tsaka hindi po kami sinasagot, Colonel, ng uh,
Sige po.
Tinatawagan po namin, Colonel.
<laughs> nila Major. Opo.
Ah, okay.
Opo.
Sige, ganito po. Ah, sige, I'll take cognizance of the case. Ah, kailangan ko lang po ng ah, more information sa kanila. So, tatawagan ko po yung chief of police, alamin ko to para isubmit sa akin kung ano man po yung information about that operation or insidente nung July one.
July one po, mad, uh, alas dose na madaling araw.
Ito pong July one. Madaling araw na alas dose, may, ah, may mga barangay tanod po ba o kagawad na barangay
Opo. Opo.
Opo.
na inaresto ang isa.
Kagawad po, kagawad po ng barangay ang nagpatawag.
Dalawa po sila. Dalawa po sila dinala sa oh, dahil
Opo, dalawa po yung binugbog. Dalawa, pareho kayo binugbog, ano?
Opo.
masama, masamang tumingin o nagka, meron silang skirmishes, meron silang konting pagtatalo.
Parang ganun po ang kinala, ganun po lumalabas.
Pagdating doon, tumawag ng pulis. Nung tumawag sa pulis, dumating ang pulis, binugbog yung dalawa. After that, umalis.
Opo.
Oh. Mm-hmm.
Okay.
Ka,
July one.
Okay.
Colonel, pupunta na lang complainant dyan sa'yo with our reporter para makapag-file din ng formal complaint siguro sa sa'yo dyan, sir, o maka- makapagpa-blatter.
Ah, sige, pwede naman po. Okay lang po yan.
Ayun, sige.
Sige po, lahat naman po.
Salamat po.
Eh, in-entertain natin ito. Lalo na po may mga ganyan valid complaints na ano po,
Opo.
Yes po.
na kababayan natin.
Pero iba pa yung complaint
Yes po.
Tutulungan po natin yan.
natin na ifa-file against sa, kay Barangay Kagawad at saka sa mga tanod. Ah. Iba pa yun na.
Opo.
Ito para malocate lang natin yung dalawang pulis, ha?
Opo.
Opo.
Okay.
Ah, sige po.
Salamat po kay Provincial Director po, kay Colonel Harold Depositar, ang Provincial Director po ng Laguna P N P. Maraming salamat, Colonel. Salamat po.
Opo, opo. Antayin po
Colonel,
Magandang hapon.
namin yung uh, formal complaint po.
thank, thank you very much po. Opo. Ayun, sige.
Anytime po.
Hindi po sumasagot sa aming tawag sila Kagawad Paul Almirol ng Barangay Maitim, Lag- uh, Bay, Laguna. Ah, kaya rerekta na po tayo kay uh, Director John Cerezo ng D I L G Laguna.
Hello, hello.
Director, Sir, sir, si Attorney Villamor po ito ng Wanted sa Radyo.
Yes. Opo.
Yes, sir. Sir, ah, meron lang po kaming eh, pararating sa inyong isang complaint. It involves ah, Barangay Kagawad Paul Almirol ng Barangay Maitim, Bay, Laguna.
Yes, sir.
Yes, sir. Ano po ba ang ano ang pwede nating magawa dito para makatulong din sa investigasyon, sir? Kasi hanggang ngayon, hindi pa namin ma-identify yung dalawang pulis na pinatawag niya nung araw na yon. Ano po?
Okay, okay attorney, ma- ilan ang proseso yan?
Ano po?
Ilan ang magiging proseso niyan? Unang-una, ah, dapat mag-file siya ng, ng formal complaint.
Opo, ah kasi po either we file it with the, kasi kung barangay kagawad yan sa either sa municipal board ng Bay Laguna or sa ombudsman, di ba?
For, kasi ah, ah, pwedeng, pwedeng sa amin kasi paghaharapin muna namin kung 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 ganun, kakausapin namin yung both sides kasi siyempre ah, ang naririnig lang natin isang side, ano sir?
Pwede rin sa office nyo. Sige, sir.
So hindi natin alam yung isang side. So ang hirap mag-decide ng ng isang side po ang tinitignan natin. Although may proseso yan, sir, kunyari nag-file sa amin ng formal complaint, assuming na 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 hindi natin kunan yung isang side. So pwedeng mag-file siya ng formal complaint. Uh, it's either dalawa nga, pwede ang pwede. Sa amin kasi uh, ang ang gagawin lang namin, pagharapin namin sila in case na in case na maayos natin. Tama.
Opo.
Pero kung kung talagang gusto nila ng formal complaint, it's either dahil sangguniang barangay yan, barangay kagawad, ang ang nakakasakop niyan as per local government code, of course, ang sangguniang bayan ng B A E.
Bay, opo.
Tama. Oo, kung, kung ipapan nyo kasi sa ombudsman, masyadong maraming proseso yan.
Opo. Sige po.
Oo, so medyo matagal yan. Pero kung, kung, kung yan ay sa Sangguniang Bayan, assuming na hindi pa natin nakukuha nga yung isang side, at assuming din na ituloy nila kahit maku- makuha natin yung isang side, pwede naman silang mag pwede naman silang mag-file ng formal complaint sa Sangguniang Bayan na yan ang nakakasakop sa kanya.
Sir, sir, ito na lang po isang ire-request namin kung through your office, baka sakaling makahingi kami ng C C T V footage ng loob ng barangay kasi parang may C C T V camera ata doon sa loob. Para lang po maka...
Ah, Sige, tignan natin kung anong kung anong magagawa natin.
Makita namin kung, kung sakaling kwan, we will seek your assistance. Opo.
Opo, opo. Ah, papalapit niyo na lang sa amin, sa, siya, sa office namin,
Okay po.
Opo.
either dun sa Bay or dito sa sa office ko sa sa sa, sa Santa Cruz, kung kung alin kung saan siya pwedeng convenient. Kasi kung dun sa sa tao namin.
Sasamahan na lang po ng aming staff ito pong ah, sila Sir Romeo sa inyong tanggapan po. At kakausapin po kayo nila Ate Odette sa kabilang linya.
Sige po, sige po.
And uh, Sir Romeo and uh, Ma'am Angelica, gano'n na lang po ang gagawin natin. Papaimbestigahan pa rin po natin to pero sasamahan po kayo ng aming reporter, ma'am, ha?
Kung makausap mo sana yung nakasama mo noon, no?
Opo.
Para meron tayong testigong kasama mo, ha?
Opo.
Opo.
Kasi feeling ko i-deny lahat yan. Okay?
Opo.
Okay.
Opo.
Lahat ng mga kailangang witness isama natin, ha?
Mm.
Opo.
Opo, opo.
Okay.